Hindi mababawasan ang serbisyo ng PhilHealth. Hindi mababawasan ang bayad ng PhilHealth sa insurance claim. In fact, baliktad. Padadamihin pa namin ang serbisyong ibibigay ng PhilHealth, pararamihin, palalakihin pa namin ang pagbayad sa insurance claims.
Ito ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa zero-subsidy budget ng PhilHealth sa 2025. Sa ilalim kasi ng House Bill 10800 na inaprubahan ng House of Representatives, pinaglaanan ng 74 billion subsidy ang PhilHealth, pero tinanggal ito sa Bicameral Committee report ng parehong Kamara ng Kongreso. Kasama sana sa subsidy ang mahigit 50 billion pesos para sa premium package para sa mga Pilipinong walang trabaho at 20 billion pesos naman para sa mga karagdagang benepisyo ng mga manggagawang Pilipino. Ang ilang mga miyembro nangangambang mabawasan ang mga benepisyong kanilang natatanggap mula sa ahensya.
Sana ipunta na lang yung kung saan dapat yung mga nakokolekta nilang para sa PhilHealth.
Pero pagtitiyak naman ng Pangulo.
I would like to just assure everybody, huwag niyong inaalala na mababawasan ang serbisyo kahit na kanino, para sa senior, para sa mga hirap, para sa middle class. Walang mababawasan kahit isang kusing.
PhilHealth has a lot of money. In fact, yesterday, we just approved the corporate operating budget of PhilHealth without the subsidy. And covered pa rin kayo lahat, lahat ng indirect members are still covered and all the benefits will continue.
Hamon naman ni Senator Chiz Escudero sa PhilHealth, gampanan nito ang kanilang mandato ng maayos. Pero dismayado at duda naman dito si Senator Bong Go.
I do not agree that we should completely defund subsidy for PhilHealth. This is unacceptable and anti-poor. Does not solve the problem. In fact, it creates another problem. Ang tanong dito, saan napunta ang budget na dapat para sa PhilHealth? Kung may tinanggal na budget sa PhilHealth dahil kulang ang benepisyong binibigay nila, eh dapat po sa health po ito eh. Kaya nga po, PhilHealth. Hindi po dapat sa iba.
Ang magiging serbisyo na ibinibigay ng PhilHealth, mas lalaki pa ang magiging payment na ibibigay sa insurance claim. Kaya huwag po kayo mag-aalala, walang mawawala sa serbisyo ng PhilHealth.
Dahil sa zero subsidy, gagamitin ng PhilHealth ang budget nitong 284 billion pesos na pondo para sa taong 2025. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.